Good morning, Korea. Good morning, world. Ayan guys. Ready na ang Yeongnam sa kanilang event para mamayang gabi guys. Big event yan mamayang gabi. Ayan, kung sino nakakilala sa inyo guys, yung sumikat dati noong 2012 na rapper na Korean, Korean rapper, yung kumanta ng Gangnam Style. Yan guys, siya yung mag-perform mamayang gabi dito sa Yeongnam Festival. <laughs> Di ba? Excited lang ang pig. <laughs> Diba? Ayan, no? Yan. Yung mga nakikita nyo yan, guys, yung mga tent dyan na nakahilera, na napakahaba, super haba. Yan yung ano, yun yung pagdidisplihan nila ng mga ano, mga pagkain na binibinta nila guys. Yan. Mga variety show, variety food, no? Sari-saring mga Korean street food ang makikita nyo dyan mamayang gabi guys. Kailangan magdala ng maraming ano, maraming cash. <laughs> Cash. Kung gustong mag food trip, ayan, magdala ng maraming cash guys, no? At ayan, ang ganda dito guys pag festival kasi nga kanya-kanyang dala ng pagkain. Ayan, grupo-grupo yan, mga barkada, family. Grupo-grupo yan sila. Nagdadala ng pagkain, yung iba naman bumibili dyan ng mga pagkain, tapos na inom-inom habang nanonood ng concert. No? Free lang yan guys. Thanks for watching!